Alright. Ayan, mga nakapila natin mga idol sa terminal ng Pagsawitan. Ayan. Alright. Ang gandang tingnan pag ang mga nakapila ay mga bagong model natin sa D L T B. Yan, nakapila po natin yan sa terminal. Biyaheng L R T tsaka biyaheng Cubao. Yan, mga idol, mga lods. Alright. Yan, yan ang mga nakapila natin ngayon. Shout out, idol, shout out. Alright. Yan po, yung mga nakapila natin sa terminal. Shout out, Boss Pasco. Alright. Biyaheng L R T. Yan, mga idol. Yan po, mga nakapila natin ngayon.
L R T.
Ang kikisig ng ating unit. Yan, pati mga empleyado. Sobrang kisig.
Huh?
five four one L R T. Yan, mga idol. Ang ating Cubao two five zero. Alright. Yan po, mga nakapila natin. Yan po, mga bagong pintura ang ating mga ano, mga ganda ang ating nakapila ngayon, mga idol. Alright, yung mga mananakay po natin dito sa terminal lang po ng Pagsawitan. Alright, maraming maraming salamat po at God bless mga idol.